Hi guys, good morning. It's November 9, 2023 at ngayon po ay iinom naman tayo at huwag po natin kalimutan itong Amazing Pure Organic Barley na kailangan po natin sa ating katawan at nakatulong po ito sa paghilom ng ating mga karamdaman. At tiyak na tiyak pag tayo po iinom nito, lahat ng ating mga nararamdaman na mga sakit sa ating katawan ay hihilom dahil sa tulong nitong Amazing Pure Organic Barley, no? So, ayan po, atin pong ilagay sa ating baso, no? At isang baso lang po, pwede po sa half water lang po sa isang baso ang ilagay niyo, pwede rin po isang baso. O kung kayo po ay hindi po mahilig masyado at hindi niyo kaya itong barley dahil ito po ay pure na talagang ito po ay tawag nito ay grass or yung damo, parang damo ang iyong mararamdaman at iyong malalasahan. Kaya yung iba, nilalagyan po ng honey, no? So ito na po, atin na pong ilalagay. So kung napapansin niyo po dito, ganito lang po ang paglagay. Kailangan po, huwag po mainit ang paglagay sa baso o yung mainit na tubig ang ilagay natin dito, huwag, dahil bawal. Mamamatay po itong enzymes, no? Kailangan warm or yung normal na water lang po. At tiyak na tiyak, ito po is yung nakita po niyo nahulog agad, dahil ito ay pure. No, kung hindi yun mahuhulog, tiyak na tiyak plastic po yan, no? Kaya kagaya po <laughs> ng iyong mga buzzer, mga plastic yan. Yan, atin pong shake, no? O ating stir, no? Tiyak na tiyak ay malulusaw na o mawala na po ito pag i-shake natin, stir it, no? Ganun lang po kadali ang pag-inom natin ng barley. Ayan. At pwede natin inumin, no? Bilis lang, matunaw agad ang barley ito. At kailangan po 30 minutes before meal, no? 30 to 1 hour. Kailangan ito ang mauna para ito po'y lilinis sa ating katawan, no? Sa ating dito sa ating mga sa ating tawag dito, sa ating tiyan, no? Dahil kung kakain tayo tapos bago ito, walang epekto. Kailangan ito mauna bago po ang ating mga pagkain o kainin natin mga pagkain, no? Yung ating meal, no? So kailangan ito muna dahil ito po ang lilinis sa atin, lalo-lalo sa mga cholesterol, kailangan lalo-lalo na sa mga mataas ang blood pressure, at lalo-lalo na po sa may mga karamdaman o sa mga may cancer. Dahil ang una, remember, ang may-ari o ang owner or CEO ng barley, ng Pure Organic Barley, ay ito ang nakatulong sa kanya, ang barley na ito, na wala po ang kanyang cancer.
So, 22 years na po, free cancer na po siya. No other than Maritone Fernandez, no? So, ito na po, this is it, Pansit. Kailangan po natin inumin dahil ito ang nakakatanggal sa ating, nakakatulong sa kalusugan. At ito po ay nakakatulong din po sa akin, sa aking misyon dahil pag umiinom po ako nito, nawawala o hindi po ako napapagod. Ha? This is it, Pansit. Good morning. This is pure organic barley.
갑자기 막 전에 불타는데.
떨려 갑자기.
이걸 먼저 보고.
Thank you. Good morning. God bless you all. Bye-bye.